Ako lang ba o pati kayo may nag-message sa inyo, "Hi bro, how are you bro? Sup bro?" Pero pag chinek mo yung profile, verified, celebrity, pero hindi mo naman kilala. Tapos meron naman siya, titignan mo, normal lang yata na tao or whatever. Hindi mo naman kilala. Tapos iniisip ko kung saan ko ito nakatrabaho, ano, wala. Random. Parang sa labas, pag may nakita, "Hi Amir," or small talk. Syempre ako naman kasi Amir. Ibig sabihin, kamag-anak mo, di ba? Or kakilala ko, kababata ko. Kasi Amir talaga ang tawag sa akin eh. Yung Carlos, ano yun eh, kasi ayaw nila i-launch dahil Middle Eastern sounding. So, kaysa ibang pangalan, Carlos is still part of my name, Amir Carlos. So, medyo ano na yun, showbiz world na yun, di ba? So, pag tinawag ko akong Amir, automatic, ano yun, family friend, close friend. Kasi di ko naman pala kilala. Kayo rin ba nakaka-experience? Ano, ako lang. <laughs> Anyways, tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Phyto Nutrition. Tsaka mass gainer. Ayun, lumalaki na ako, 185 pounds, 15% body fat.